Ngayon, pag-uusapan natin kung ano ang mga palatandaan ng maagang pagbubuntis, mga 2 linggo pa lang. Karaniwan, sa ganitong kaagang linggo, napakahina o banayad ng mga palatandaan ng pagbubuntis. Maaaring wala kang maramdaman na kahit ano. Anumang nararanasan mo noon, sa panahon ng iyong huling regla, maaaring lumitaw ulit ang mga ganitong sintomas tulad ng banayad na pananakit ng puson, o maaaring medyo nahihilo ka o nasusuka. Maaaring magkaroon ng kaunting pagdurugo dahil sa implantation. Parang patak-patak lang ito ng dugo. Sa mga susunod na linggo, mas marami ka nang mararamdaman na palatandaan, pero sa mga unang linggo, hindi pa talaga malinaw kung ano ang mga sintomas. Pero maaari ka nang mag-pregnancy test para malaman kung buntis ka nga ba o hindi, lalo na kapag hindi ka na dinatnan ng regla. Salamat!